Asher, posible bang magbago ang boto ng mga senador bago ang kanilang botohan para sa Senate leadership sa July twenty-eight?
Monica, kahit ano ay maaaring mangyari sa susunod na dalawang linggo kaugnay ng pagpili ng ilang mga senador sa or pagpili ng mga senador sa magiging Senate President sa pagbubukas ng twentieth Congress. Ito ang nilinaw ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa kabila ng resolusyon na pinirmahan ng ilang mga senador bilang suporta sa ibobotong tagapangulo ng Senado. Umaasa si Senador Estrada na hindi na magbabago ang desisyon ng mga senador na pumirma sa resolusyon pabor sa pagpapatuloy ng liderato ni Senate President Francis Chiz Escudero.
We have enough numbers, more than thirteen, I suppose. And uh, I think Senate President Chiz Escudero is already secured of having his uh, next term as uh, Senate President.
Ayon pa sa senador, sa dami ng kanilang boto ay maaaring tawagin itong supermajority. Pagdating naman anya sa July twenty-eight ay maaaring hindi na kailanganin pang magbotohan ng mga senador kung sino ang magiging Senate President. Sa halip ay magsusumite na lang sila ng sulat na may mahigit labing tatlong boto na sila pabor kay Senador Escudero. Paglilinaw din ni Estrada, walang pinaikot na resolusyon kundi tulong-tulungan ito sa bahagi ng mga senador. Samantala, naniniwala rin si Senador Juan Miguel Zubiri na lahat ay maaari pang mangyari habang hinihintay pa ang unang sesyon ng Kongreso sa July twenty-eight. Or, naniniwa, or nananatili rin aniya ang boto niya kay Senador Vicente Tito Sotto the third dahil naniniwala rin ito sa consensus o pagkakaroon ng caucus o pagpupulong bago ang formal na pag-uusap sa plenaryo. Tiniyak rin ito na buo pa rin ang kanilang grupo kasama sina Senators Loren Legarda, Tito Sotto at Panfilo Ping Lacson. Gayunman, tanggap nito kung maging minorya sa pag, o maging minorya ang kanilang grupo sa pagbubukas ng mga sesyon ng Kongreso.
We're open to another third force. Baka may dark horse dyan na gustong tumayo. Why not? We talked about it sa grupo namin. If there's a dark horse that will come out, that's not necessarily us four, we're willing to support.
Meron.
Basta ang pangako lang niya ay transparency at integridad ng Senado.
Monica, kanina sa press briefing uh, kay uh, Senador uh, Migz Zubiri ay kanyang muling inihayag na hindi ito satisfied sa liderato ni uh, Senate President Chiz Escudero. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Monica.
Maraming salamat, Asher Cadapan Junior